And good day everyone, welcome back to Sir Phax Learning Channel. For today's video, ay gagawin po natin ng reaction video itong mga ibinida ng ating Pangulo noong kanilang SONA para sa mga kaguruan. Samahan niyo akong muling panoorin ano nga ba yung mga ibinida niya para sa guro noong kanyang SONA.
Tanggap na nila ito simula sa susunod na taon. Meron na rin silang personal accident insurance mula sa GSIS. Makakapaghatid din ng dagdag na ginhawa ang Special Hardship Allowance para sa mga karagdagang public school teacher na masasaklaw nito na nakakaranas ng matinding hirap at panganib sa kanilang araw-araw na pagtatrabaho.
Wow. Okay.
At wala na ring utang tagging sa mga teacher. Hindi magiging hadlang ang kanilang pagkakautang upang makapag-renew ng kanilang mga lisensya. Bagkus, marapat lamang na sila ay payagan pa rin makapagturo nang sila ay makapaghanap buhay at merong kinikita. Of equal significance, we have allocated funds to finally implement the expanded career progression system for our public school teachers. This will promote professional development and career advancement within their ranks. This expanded system lays out two major career paths for our teachers to pursue, the teaching and the school administration tracks, each of which shall have ample career growth opportunities. With this system in place, we will accelerate the career growth of teachers. Sa sistemang ito, wala nang public school teacher ang magre-retire na teacher 1 lamang.
Wow. Ayun, no? Sabi niya asahan daw sa susunod na taon ay magsisimula na yung kanyang ipinangakong increase. Oh, hopefully. At may pa-medical pa. Pa-medical incentive. Sana nga no, magkatotoo. Malaking bagay na rin naman yan kahit sabihin natin na paunti-unti itong idadagdag dun sa tinatanggap ng guro. Well, kung yan man ay magkakatotoo, marami pong salamat sa ating Pangulo at hindi mo pinababayaan yung sektor ng mga guro na instrumento sa paghubog sa ating mga kabataan na sinasabi nga na future ng ating bayan. Thank you for watching. Sana nagustuhan mo to at na-encourage ka bilang guro. Karamihan kasi na napapanood ko na guro eh nag-abroad na lang. At sana naman ay mahalin natin yung sariling atin. Thank you for watching. See you next video.